Ang lalaki ng mga dahon.
Walang babae?
Woman hater ko. Ah. Oh.
Ubusin na yan.
Busin natin to.
Tirahin mo na, baka tirahin pang iba.
Ah, matutulan ba ng mga ano to, mga karabaw?
Kaya tirahin niya ng mga tirador ng ka- kaning lamig. <laughs>
Ah. Marami pang susunod dito. Oh, teka toy.
Malunggay, malunggay.
Oh, apil na ron. Oh, kamunggay oh.
Ito, ito.
As, tanda ko sa kong kamunggay bay. Oh.
Taba, ano?
Giant kamunggay. Oh.
Gulay?
Giant kamunggay bay oh.
Ay! Ano giant leaves?
Oh, giant leaves.
Kabalo na ko ano ba? Unsa ano ba? Saan ni ron ba?
Oh. Sayuyot, sayuyot.
Ah! Laway-laway ka na, pre.
Okay, laway tayo ron.
Para sa bayot. Ayo, tubangan.
Adulong nagbayot ano niyo, pre.
Ala yun.
<laughs> Kasi kulang ano, pinarito na lang.
Pinirito na lang, oh, kanang sibuyas dahon og kamatis, spice na. Ayos.
First day of class.
First day of class. Pabuinas, pahilti.
Ayos, ayos. Very good.
Kana.
Pamangkin na yun daw sa bato sa Inadjog kay Priya daw niya.
Ha? Kasi kriya. Ah, ito yung gamot sa kriya niya. Saluyot.
Saluyot.
Oh, ba't marami pa? Ba't hindi naubos?
Grabe mo po makapa, makapulutan.
Meron pa? Syaro na. Oh. Ayan o, hinaluan pa lang pampalapot. Lalo, saluyot pa. Langkar pa yun, kar lang. Tsaka meron tayong kaunting kalabasa at saka patula. Lagyan natin ng kamatis, tsaka tanglad. At ang aking, ang ating subak ay pansahog, pampalasa ay ang ulo ng piniritong isda. Ulo ng piniritong isda. Yan. So magpapakulo na tayo ng tubig. Pre. Kalabasa. Hindi mo kinalagyan ng, eh, kinatanggalan ng balat, pre.
Hindi, hindi na.
Galing ah.
Kasi nandiyan na vitamins.
Andyan ang microbes. <laughs> Andyan ang vitamins, pre.
Hindi, hugasan mo yan.
Hugasan mo yan. Ayun.
Luya.
Mura ang luya rito ba?
Mura ngayon.
Oo, oh, parang, parang twenty-five centavos ito ah.
<laughs> Piso lang yan, piso lang yan, piso.
Pinulog. Mga nahulog ito ah.
Lagyan mo dito, pre. Pre, pre.
Pang mga pinulot mo na ito sa kwan ba? Mga nahulog doon sa kwan, oo.
Sa nahulog sa palengke.
Oh. Uy, kaya pre?
Okay lang nga, pre.
Ha?
Ganyan talaga ang kamatis natin dito.
Oo.
Alisan mo lang yan ng buto. Medyo may konting sira sa loob.
Bagno? Oo.
Sige lang.
Dumi.
Sira ang buto ng kamatis.
Ayan, ayan, ayan.
Makakaasim din yan. <laughs>
Hindi pre, uh, huwag tayong kumain ng bulok pre.
Oh.
Bulok yan.
Makakabulok yan.
Ang bulok yan.
Sampu niyang bulok. Okay na, good. Isa. Diretso na dito, pre. Yan. Pre, natin doon, pre. Lagay mo ng tanglad, pre. Kaya pala maingay dito. Meron talagang tao nanonood ng movie. <laughs>
Sino ang tao na yan?
Siyempre, veterans move to. Veterans move.
<laughs> Legendary moves yan.
Legendary moves yan.
Kaya James yan, kaya James Pasqua.
Oh, yan yung champion ng Davao City sa pagdating sa rondalya.
Champion yan, huwag mong galawin yan. Huwag mong galawin yan.
Walang nakatalo niyan.
Oo. Kilala yan sa kwan?
Ayan.
National kwan yan.
Oh, world yan, world. World.
National Treasure. National Treasure yan.
Akala ko sa National Geographic. <laughs>
Uh, yan ang champion ng Davao. Walang kakatalo dyan. Kung matalo man yan si Kuya James, samba.
Tsamba lang, no?
Oh. Patol.
Patol yan. Galing mo na magayat nga ng gulay, pre, ah. Noon, hindi ka pa mabilis magayat ng ganyan ba?
Oo. Ah, amor man yun.
Ngayon, ah, mabilis na. Hindi gaya natin. Mahilig ka na siguro maggulay, pre.
Hindi, <laughs> hindi pa rin. Dito lang.
Hindi pa rin. <laughs>
Dito lang. Sa bahay, hindi ako nagulay doon.
Ano ba? Parang magaling ka na ngayon magayat, oh. Tingnan mo. Bilis.
Puro saging ako doon sa amin. <laughs> Puro saging, itlog. Wala eh, mahirap ang buhay eh.
<laughs> Hirap ang buhay, ah.
Hmm. Minsan, pandesal.
Diba?
Pandesal sa umaga, pandesal sa kwan.
Oh.
Medyo matagal-tagal din tayo hindi nakapag-video pa yun, no?
Oh, nag-chat ka sa akin, pre. Pero wala akong time kasi, pre.
Oo.
Kasi hindi ko maiwan din ang asawa ko.
Busy ka eh. Oo nga.
Naglala, nagtitinda kami.
Kasi bakasyon natin. Oo nga. Hindi kita mapipilit.
Okay na yan. Ay, ito na lang.
Ano pre?
Ito.
Oh, lagi, dukdukin mo yan, dikdikin. Lagyan din ng kaunting bawang para alkontra sa H B O.
Masama yung spirit, no?
H B O.
Hindi, gata, kulang ay, pre.
Ah, wala na, wala nang gata-gata yan.
Hindi pwede gata. Ba?
Pwede good, pero laway yun eh. Yan. Nahugasan na yan, pre? Hindi pa.
Hindi pa.
Ah, ayan.
Ito pa lang, gayat.
Sige lang, mamaya na.
Pinagpatang lang yan.
Tagal-tagal din tayo hindi nakapag-video, pre, ah. Ang lalaki pa naman ang view natin, pre, ng views natin, pre.
Oo, dalawang buwan.
Kaya medyo lumiit yung views ko, pre, kasi hindi ka na nakita ng mga fans natin.
Huwag ka na magsalita na.
Ngayon, nasa pagbabalik ni Paring Joel.
Huwag ka na magsalita na ganyan, pre.
Yan.
Parang kuwan ka, pre, ah. Overrated ka.
<laughs> Hindi na tayo nakakaabot ng forty-six K.
Overrated kayo masyado dyan.
Gaya lang natin, nakakaabot tayo ng forty-six K.
Hindi, sa kuwan man yun. Sa recipe man yan na niluto natin.
Hindi, sa tao din yun, pre.
Yes.
Saka sa jamming ng tao, pre, oh. Galing mo eh.
Ikaw ba? Parang
Isa kang factor.
kinakargahan mo lang ako ng kuwan ba?
Isa kang malaking factor sa aking videos, pre.
Ha? Impacto? <laughs> Sorry, sobrang impacto.
Factors.
Ay, ganyan, pre. Kala ko impacto.
Hindi. Sama na rin yan.
<laughs> Impacto na yun.
<laughs> Kumulo na, pre, oh.
Kumulo.
Masuaso na, pre, oh. Oh, yan.
Ang.
Lagyan din ng ating pangsahog. Ulo ng isda.
Tuna. Tuna yan.
Pirit yan, pirit.
Tuna man yan.
Ito na ba yan?
Oo.
Yan. Pampalasa, pampasarap. Videoin mo yung kasama ko ito, katabi ko.
Hay! Totoo kong kaibigan, ha? Tumutulong yung laway ko.
Totoo yan. Ah, kasali ka mamaya dito. Siyempre. Lagay natin itong medyo matitigas, pre. Ha? Hugas naman kaya ito, pre.
Oh, hugas na yan.
Yan. Lagay natin yung karlang.
Oh, kaya
Pagpabagdag lapot ba?
matagal kasi yung lutuin, mga lumambot.
Ah, sa atin na yung kalabasa para magkakaroon ng kulay. Malata man yan siya. Konti lang naman din yung kalabasa eh. Saka yung naiwan natin hindi mo nalunod na pre, sibuyas, pre, ito, pre, oh.
Ano yan?
Lagyan din, pre.
Ito rin.
Hmm, bawang. Yan. Walang pagbabalik sa paaralan. Naglauoy kami. Ano ba sa Tagalog ang laway, pre?
Sino ba ang gulay?
Sino ba ang gulay?
Oo.
<laughs> Meron yan, meron, may, meron tawag yan.
Sino ba ang gulay?
Nor.
Oh.
Nor? Ah, nor yun.
Nor.
Pag, pag uwi.
<laughs> Kuya talaga, oh. Oh, ah, Sor. Nor. Sinabawang gulay.
Lagyan natin ng kaunting asin daan, pre.
Dito sa amin sa Jolo Sulu, ang tawag sa atin dito is Lauoy.
Pulo-sulo ba yan? Lauoy. Pulo-sulo?
<laughs>
Kumanta tayo kanina ng Dabawin nyo, ha?
Davao City, wala Davao City.
Davao City tayo.
Oh. <laughs>
Lagyan tayo ng asin, pre.
Oh, sige.
Kaunti lang para hindi masisira ating creatinine.
<laughs>
Kasi may ano niya nasira yung creatinine niya eh. Tumaas daw.
Ay, binutasan yung leg.
Ayan. Lagi, ah, <laughs> binutasan din. Ilagyan niya ng Ajinomoto, pre.
Oh, yan. Creatinine yan.
Huwag tayong mag-atik-atik.
Oh. Eh, lason na yan eh. Lagyan mo ng lason.
Basta rin nila. Laglagan mo natin ng lason.
<laughs>
Uh. <laughs> Lasunin natin to, sarili natin. At saka, ay, kahit, kahit prituhan yan, pre.
Oh, yung iba hindi pinapakita pero diba kinakat nila gina. Oh, ito yan.
Ito. Mm. Yan, kailangan natin pakulo yun ng, ng gusto.
Isya, Asian tayo eh.
Para lalambot yung ating isya tayo.
Gumagamit tayo ng one.
Oh, ito, ano?
Umami.
Umami.
Umami yan.
Yan, tapusin ko ito pag paghagpat, pre. Yung ating naiwang saluyot, pre.
Kaya alam mo ba pre, yung one, yung kamatis, may, may umami content yan.
Malalaki. Oh. Ano ba?
Oh, napansin mo pag nilagyan mo ng oh, natural, oh, di ba?
Pero natural. Natural. Oh, sumarap.
May parang masim-masim na matamis-tamis siya. Kina-neutralize niya ang lasa.
Hindi nga pang sigang ngayon, kamatis lang.
Oh, may umami yan content ng kamatis.
Walang, walang uladi. Yung, wala, umami lang.
Wala, <laughs> umami lang. Ay, hiwalay sila eh.
<laughs> Ganun ba?
Iniwanan eh. Oh.
Baka, baka lasinggo yung si Uladi.
<laughs> Single mother, umami.
Lasinggo siguro si Uladi.
<laughs> Lasing, lasinggo.
Lasinggo.
Oh. Ayan.
Yan, hugasan ko, pre.
Ah, yan.
Oh. Yung kanina, pre, oh.
Dami niya na. Tataba niya na.
Mm.
Presko.
Mm. Mula pa sa ating sariling puno, pre.
Bagong, bagong pitas. Oh.
Kanina lang kuha natin, kita.
Puno-puno pala yan.
Ay, ah, damuhan, damuhan. Sa damuhan pala, sa damuhan.
<laughs> Isabay mo na itong kwan, yung pampabata, pampabata natin.
Magbata to, pre, no? Sige, pre.
Sikreto, pag gusto mo mabang buhay.
Oh. Kalamunggay.
Oh. Press mo.
Itong kalamunggay, pre, may content ito na anti-cancer.
Oh, anti-toxins.
Anti-cancer. Oh, anti-cancer.
Oh.
Anti-cancer.
Hmm. Ano sa sakit?
Ah. Hmm. Ito, puro ano to, mga mga healthy foods.
Papa. Oh.
Hello. Pero problema lang kasi, pre, pag sobrahan sa kulo, pre, masisira yung vitamins niya, pre.
Ay, hindi. Uh, huwag masyadong one. Overcook. Pero yung vitamins uh, mapupunta sa sabaw.
Ang fiber na lang maiwan. Oh, pero oh.
Mapupunta sa sabaw yun.
Pero maraming mga masasayang kasi pag sobrang kulo. Dapat dito siya, paglagay, hain ka agad, pre.
Oh.
Hanguin ka agad. Okay, pre, hugasan ko muna.
Okay. Okay. Kaluto na galing mga pre, patang kalbasa. Palataon may kalbasa.
Ay, oh, oh, apil eh.
Palatoon, palataon para mo ano sa sakwa gata.
Hindi na kata, oh.
Ah, nalunod mo na pre?
Ano na?
Lunod na.
Aba, nadili pa yung pagka-video?
Ha, ano nangyari?
Okay, okay na oh. Sakto na.
Yan, nalagay ko lang yung saluyot ha.
Oh.
Ah, hindi nga lang nakita sa video. Yan, saluyot yun.
Sa saluyot yun.
Tsaka, ang ating kalamunggay, ilalagay din natin.
Oh.
Yan. Pagkalagay na pagkalagay, hanguin ka agad pagka ma-mix na sa sabaw.
Umaapaw sa malunggay.
Uh, meron yan siyang anti-cancer uh, power. <laughs>
Umaapaw ang malunggay sa sinabawang gulay.
Yan. Hindi na din matilok yan kasi mahirap tilokin yan. Yan. Pag ma-mix na sa sabaw yan, hango ka agad yan.
Wala na yung sabaw, pre.
Hmm?
Pure.
I-transfer dito sa malaki mamaya. Ang sa atin lang, malulot na siya.
Adjust mo lang yung lasa.
Hmm. Makasya lang siya. Kaya ni tinanggal ko muna yung mga ibang mga sangkap na nalagay. At saka sabay-sabay natin siyang i-mix mamaya doon sa ating paglagyan. Yan. Yan pre, pais na yan pre. So, ang gagawin natin pre, ito pre. Linis ito pre ha, pre. Yan pre.
Oh.
Ito na yan.
Oh.
Ito. Lagay sa malaking paglagyan.
Kala ko ilagay mo dito sa tower natin.
Ah, hindi, hindi.
<laughs> Kala ko. Ay, iba-iba ang ilalagay dito.
Tayo natin itong uh, sila ating apoy. Sino na to?
May tower kasi dyan eh. Oh.
Ah, sa juice yan, sa juice.
Ah, <laughs>
Para yan sa juice.
May gripo ba yan? Ah, <laughs> may gripo.
Oh, yan, pre. Ito.
Ah, grabe talaga si kaVICTORIOUS, oh. Ginamitan ng one.
Didiskartihan lang natin. Didiskartihan lang yan.
Ginamitan ng abilidad.
Ayan, oh.
Abilibad.
Ayan ito, pre.
Ah, oh. Wala na. Kasya na.
Saka, asyan yan.
Kasya na. Oh.
Saka,
Wala na.
i-post mo na yan, pre. Pre. Pre.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Oh.
Ano yan?
Ha?
Ah, nagpakulo ka.
Yan, nagpakulo ko ng tubig kasi kulang yung sabaw natin, pre.
Okay.
Lalagay natin yan sa dyan. At pagkatapos, yung ibang bahagi nito, pre, ay i-transfer natin dyan. Lalo na itong isda.
Galing mo talagang dumiskarte ka, Victorious, ah.
Para lang siya magkasulat.
Ah. Madagdagan ninyo yung sabaw.
Hmm. Timpla natin yung sarili dyan dyan. Tikman natin yan. Ito, sakto na timpla itong ito. Yan. Dahil kumulo na yan, pre, timpla na lang tayo, pre.
Lagyan yung mga kwento na.
Yan. Yung mga sangkap na papalama, palasa, ng isda.
Pre. Pa. Yan. Ito muna siya dyan. Ito, luto na to. Ito.
Kim.
Titimplahan natin siya ng, ulit ng panibagong lasa. Pare-pareha lang doon.
Asin.
Oh.
Konti lang.
Oh, yan. Kaunti lang. At lagay din tayo ng kaunting bitchin. Kasi bago yan eh.
Lason, lason.
Lason to.
Sabi ng iba.
Oh, yan. Mix na natin yan siya. Kuluin natin kaunti. Hmm.
Hmm.
Pagkakulo niyan, goods na yan.
Game over na.
Kasi hindi lang magkasya. Yan ang diskarte dyan.
Hi!
Luto na yan mamaya. Pwede na ikain.
Umaya pa?
Pakuluin natin sandali. Pagkulo, pagkulo yan.
Gutom na gutom na ako ba?
Ayos na yan.
Hindi ako nag-breakfast.
Hindi ka na breakfast. Ah, tamang-tama kasi gulay yan.
Fast na, fast. Fast mo.
Maganda yan sa ating mura, sa ating stomach kasi ano yan, yan tawag yan, danlog pre.
Okay. Oh.
Slimy, slimy.
Slimy.
Mm.
Matapalan yung mga butas-butas natin ng mga bituka.
Yes. Yes, exactly.
Oo.
Yan. Tikman ko nga ulit.
Ikaw ang tumikim yan. Oh.
Ah. Saktong-sakto.
Anong lasa?
Gulay.
Magaling.
Hugasan ko lang ito ang tikman. At saka ito rin, pre. Tikman din natin. Oh, kumulo na.
Oh, mulo na. Ano yan?
Tikman din natin to. Palungin natin, palungin na, palungin. Patayin ng kalayo. Yung apoy. Oh, ha? Tikman natin. Goods na, pare-pareha na sila.
Ano sa lasa?
Mm. Tsaka, hinugasan ko to kanina, ha? Pag, pag tapos ko magtikim doon, ha?
Hmm, maraming na wala ng trabaho niyan. Ganyan, <laughs> ganyan na one habit.
Mali. Ay, hugasan mo nila ulit.
Oh, kasi, oh, para hindi ka matanggalan ng trabaho.
Gamitin natin ito, eh.
Kasan mo? Hi, kaibigan kong tunay. Ang galing! Galing! Binata pa ito. Ha? Ang masipag, maglinis. Ito, masipag magluto. Yan, masipag magturo ng music.
Siyempre.
Kuya James.
Ah.
Para magkahalo sila na magkahalo.
Feeding, pang, pang feeding yan, pre, ah.
Hmm.
Anong barangay papakainin natin yan, pre? Tawagan natin yung barangay one A.
Mga sarili lang natin.
<laughs> Ay, sarili na natin.
Oh.
Okay. <laughs> Wala tayong pakialam sa iba.
Yan. Ano pre?
Ah, wala na, nag-incorporate na lahat.
Oh, kasi nagkasya na.
Kasya na.
Yung maiwan mamaya.
Ah, ah wala.
Hmm.
Parang salad lang, oh.
Oh, yan.
Minimikos-mikos lang tayo ba, oh.
Ganyan lang yan. Goods.
Oh, oh.
Kaya tayo pre.
Okay, ayos.
Ah. Ayos na yan. Ah.
Please, subscribe.
Handa mo na yung yung ano, pagkain.
Like, share, and subscribe. kaVICTORIOUS T V.
Saka meron tayong ginamos pre, oh.
Ah!
Ha? Pre, ngisi-ngisi yan pre. Galing sa Siargao sir pre.
Ah, Siargao to?
Oh.
Ay, yung pumurta ka sa Siargao?
Oh.
Yung grabing mga, yung mga, mga, mga katawan doon?
Sarap to pre, oh. Grabe mga ano doon pre.
Grabe, no? Yung mga nakatupis.
Apam pre.
Grabe ba, oh? Apam yun.
Oh.
Grabe yung mga body ba, no?
Hmm. Lalo na sa personal pre, ah. Nako.
Lalo na. Eh, ilang beses ko yun inulit-ulit ba?
Patay mali rin yung mata.
<laughs> Yung nasa kwan kayo, sa Lagon? Ah, grabe ba, no? Yung kwan, no?
Pero hindi ko pinanood yun pre.
Hindi mo pinanood?
Hindi, ako lang nag-video. Pero hindi ko pinanood.
O kasi, nandun kasi yung misis mo eh. <laughs> Patay ka. Sampalin ka nun.
Yan, kaya nga.
Sampalin ka nun sa Adam's Apple. Patay ka. Okay, pre.
Ano pre? Wala tayong suka pre. No?
Sir, ano to?
Ayan, pinusaan na ni Parin Joel ng sili yung ating ngisi-ngisi na ginamos. Yan o. Ngisi.
Yung siling demonyo.
Siling dili, yun, mabait to. Siling mabait to, ma maahang pa rin. Yan o. Yan, si Amore. Pampasustansya pre. Para mamayang gabi.
Para mila-mila.
And andam, andam na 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 ante. <laughs> Yan.
Dugay na muli, sir.
Ha?
Dugay muli.
Agoy mo, lagi pod. Ay, pagdugay-dugay.
Lang sa'yo, mga mata mo mga bata doon. Pag sa'yo po, mo ulit.
Ah, naniming lang na si Amore.
Muningaw na ba?
Timing-timing lang ba? Pagkabot ba? Walang tulog na tanan. <laughs> Walang disturbo na ba?
Wala na, lulig na.
Ay ay ka, bulabog.
<laughs> Ay,
Ay ay ka. Dili man lamang ako imong ginasulti sa mga diri mo re.
Buwan, biring na ba? Biring na.
Ah, iyay ka.
kaya pag-istorya natin, ano? Kasi dili ka kalakaw, ma.
Basig mapuno ka og kanang salumpas.
Sa luyo ma.
Mapuno kag salumpas, ha? Ha?
Na, guys.
Ah, sige, sige. Ah, ako naman, kain ako. Sa mga Victorious, kain kami, ha?
Pwede.
Oh, yan oh. Yan oh.
Ah.
Ah.
Ah, sabaw.
Kuya. Sabaw. Ayan, si Ate Donna. Para bigyan natin nating boss. Boss principal, Sir Marlo. Tikimin natin ang sabaw ng ating lauoy mula sa ating sariling tanim dito sa school.
Ang sabi doon na rin.
Sa loyo.
<laughs> At ako'y natutuwa.
Dami nga kan ko ni
Abuan na itong
Tao da. Koy, birahin oy.
Abuan na itong airplane bro.
At ako'y natutuwa kasi buo na naman tayo. Buo na naman ang tropa, pre. Sama-sama naman tayo magbibidyo. At masaya, ay.
Diduguan.
Dugo-dugo.
Ano ba yung kauntan ni Honda?
Ano na yun?
Sabaw.
Kulang pala, kaya ba? Apil ka ito.
Oh, mo ah.
Duang di.
Apil mo ha.
Pero mga ako naman dito.
Wala, mapamahaw naman to siguro. Alas diyes man, oh.
Oh.
Maigo na ng sirte.
Diba? Ibang iba.
Para magawa siya singot.
Sana oh.
Oh.
Ibang iba.
Sige.
Ibang iba ba? Tidon, ibang iba. Mga kaya?
Wala mo na timpla to eh.
<laughs> Timpla na eh.
Wala na timbrahe.
Ito.
Pamalay.
Ano ba? May timpla.
<laughs> Ito man.
Ah, nasi pangag oh, napangag.
Basura mo to.
Guard, may nakasunod guard.
Ay, guard, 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 guard. May nakasulod guard, oh. <laughs>
Ah.
Wala kailangan kami.
Banat.
Sabalin sa mo.
Okay, okay, okay.
Pabasa alin kay.
<laughs> Ako'y natutuwa at buo na naman ang tropa kasi balik aral na naman tayo.
Kasi patutuya.
Patutuya.
Ah, tutuya, ayaw ko.
Okay.
May pubi.
Ano to eh?
Patutuya lin.
Naigatas day.
Noy.
Isa na.
Pero ikaw ni Asad.
Ha?
Pero ikaw ni
Unya, unya, unya. Asa dapat?
Pero party.
Sa?
Asa?
Ni Messi da.
Ah, Ma'am A C? Nung dargi, oh, pre, oh, siya dargi ka day.
Sa simana daw.
Amerika.
Hmm. Isuwaki.
Yan mga viewers, salamat sa panonood.
Oh, ba sila waki?
At may kakain na muna.
Nas kinain?
Puro.
At ako'y nagugutom na.
A C.
Kaya mo maingon Ma'am Daisy.
Sino A C?